Ano? Adobong manok.
Sili, sili.
Yan. Mayroon pang sili. Da, uh, binigay ni Daddy Mok. Luto ni Daddy Mok yan. Wala pa, wala pala si Boss Mark. Adobo. Tapos yung masarap na kanin. Ayan. Ah, kain na, kain. Bart, kanina Bart. May sili. Gandang araw po mga boss. Plaza Project. Dito naman po tayo mag-update dito sa pinapagawa ni Boss Pugoy. Ayan mga boss. Uh, tiles installation pa rin po tayo. Tapos yung kwarto sa ilalim, uh, ceiling. Kisame naman po ang ginagawa ng, ng mga tropa natin doon. P V C panel po yung nilalagay natin doon sa kwarto sa ilalim. Ayan, good morning, good morning mga boss. Plaza Project. Ayan, update po tayo. Si Master, nandun sa kabila. Master George! Master George, nandiyan ka. Ano yan, sideline? Ayan, si Master. Na, nagsa-sideline po dito sa kabila si Master. Yung naglagay ng ano ng split type na aircon. Nirepair yung bubong, sinira ano. Wala, ano yan? Sira gawa.
Sira gawa.
<laughs> Ito si Master. Bago mag-tiles, ito muna yung pinagagawa ni Boss Pugoy. Dito. Yero. Ayan o. Split type na aircon, sinira yung bubong, kaya pinalitan ni Master. May kulay na, ano?
Wala, boss.
May kulay na, kulay blue. Okay na, tapos na?
Tingnan na yan. Ayos na.
Ayan, tapos na po. Kaya dito na na siya gagawa, dito sa second floor, tiles installation.
Eto, nandito tayo sa pinaka master bedroom ng kwarto. Pero ano lang, isa lang ang kwarto. Ito si Bart. Tapos yung dating aircon, pinag pinano ko na, pinasasara ko na. Ito. Kasi maglalagay si Boss Pugoy dito ng ano, split type na raw na aircon ang lalagay niya. Ayan yung abang niya, oh. P V C, ceiling panel. Tsaka to, P V C rin po to. Tapos meron siyang drop ceiling na uh, cement board. Tapos yan, pa pipintura na pagkatapos ng ano, ng ceiling installation dito. Si Melvin yung solar natin. Ayan, tiles installation pa rin po tayo dito sa second floor. Ito, papunta na siya, papunta na si Master dito sa sa banda rito. Tapos naka-slope siya doon, no? Doon tayo maglalagay ng ano, ng floor drain. Ito, pwede na natin install yung mga water closet at shower dito. Para may magamit na sila dito sa taas. Pagkatapos nung ano, nung wiring natin doon sa ilalim. forty by forty. Ceramic tiles po ang ginamit natin. Dito mga boss, patapos na yung ating ceiling installation. Hindi na lang pong dito yung P V C panel ang wala. Ito. Ayan na po yung wala. Uh, nauna muna yung wiring natin bago nila yung, bago, bago sila maglatag dito ng ano, P V C panel. Pero okay na po yung ano natin, yung wiring natin. Ayan, gumagana na po yung mga ilaw, mga pin lights. Tapos yun, hindi pa nakatukbang, mamaya lulugtong muna yung apat para matesting bago magpintura. Yung ano, yung sa aircon, pinasara ni Boss Pugoy, ano yung lalagay niya? Uh, split type na aircon daw lalagay niya dito. Ayun, nagabang tayo ng ano, ng panibagong utility box outlet. Tapos dito, nag naglagay na tayo ng wire dito para sa mga C O.
Ito, i-install natin mamaya, lalagay natin mamaya ito. Ano mo yan, back to back po yan. Tsaka sa likod, ay sa, doon sa labas meron din yan. Center light niya, ito. Lagay din natin mamaya. eighteen watts na L E D. Ayan. Ito yung sa aircon. Yung outlet sa aircon. So ayan mga boss, pwede na natin i-, ano to, ano, i-install. Para ma-testing natin. Ang P V C panel, installation na naman tayo. Tapos yung ating center light, ayan, nailagay na. Tapos yung mga pin lights, pwede na po. Ayun ah, mga pin lights natin, apat po yan. Tricolor. Yun. Tapos yung center light natin. Okay. Ayan, lumi-, lumiwanag na. Ito. Na-plastering na to. Tapos patutuloy na lang yan. Masilya. Ito yung outlet na nilagay natin. Ayan. Pwede na gamitin. Ginagamit na nila. Ito. Eh, ito, nalagay na rin to. Ginagamit na rin nila to. Bali ano yan, back to back po. Back to back yung outlet na nilagay natin. Ah, Bartolome, tanghali na.
Ay, ako boss.
Ano, ah, ayusin mo na yung lamesa natin.
Prepare na tayo.
Ayan, prepare na mga boss. May libre po tayong tanghalian kay Boss Pogoy. Ano kaya ang ulam natin niluto ni Boss Mark? Ah.
Lagi na masarap yung ulam, boss.
Ayun. Prepare na po yung tanghalian natin mga boss.
Boss. Ganang makan.
Ayan oh, adobong manok.
Sili, sili.
Ayan. Mayroon pang sili, da, uh, binigay ni Daddy Mok. Luto ni Daddy Mok yan. Wala pa, wala pala si Boss Mark. Adobo. Tapos yung masarap na kanin. Ayan. Ah, kain na, kain. Bart, kanina Bart. May sili. Ayan, pampagana.
Magana kumain. Go!
Pampagana sa Yan, kain na po tayo.
Tara, kumbong.
Adobo.
Yaw! Aw!
Tapos kumain, mas gagawin natin matulog. Matulog tayo. Maraming maraming salamat, Boss Pugoy. Salamat ka, Boss Pugoy. Oy.
Sige po, Boss Pugoy. Sa libreng tanghalian.
Ayan.
Siya rin po ang nagpapasalamat.
Grinder mga boss, yung pangputol natin ng P V C panel. Tapos yung talim niya, yung pang tiles, diamond disc. Pwede po yun. Oh, finish na sila. Ayan. Tapos na ma-plastering. Ayan. Ayan. Tapos dito sa likod, pina-plastering pa rin po. Ito, tapos na. Pantay na. Pantay na yan. Dito sa likod. Ayan mga boss, pantay na yung ano, collateral natin. Split type na aircon na lalagay natin dyan. So may ano dito, may gripo rito. Naglagay din tayo ng ano dyan, gripo. Mga alagang manok. Manok ni Boss Pugoy, saka yung mga lovebirds. Ito.
Taas. Update po tayo sa taas. Tinatalis ni Master. Kung nasaan na siya.
Santa Lucia?
Ito. Si Master, papunta na doon. Na. Tapos si pare, flooring ang tepa. O sabay ta ne. Ne. Flooring kami bukas ne.
Hmm?
O, flooring natin bukas yan ha.
Mag-obra ka bukas?
Halika, itamo mo.
Ay, Sunday.
Domingo na bukas mo?
Ako, itamo pin eh.
Eh, gangi kayong adwang
Flooringan tayo.
Awa.
Hmm.
gaya, flooring yan eh.
Flooring tayo bukas ako ah.
Flooring tayo.
Yan na yung kailangan patag na patag.
Para hindi na ano.
Awa.
Para si Master, para hindi na mahirapan sa ano.
Tama, boss. Flooring kami yun.
Mm-hmm. Bukas mga boss, gagawa pa sila.
Hindi mo kailangan pa patag. Kaya ba, palisan mo yan ito, nalupa na itong gawa yung wala, natalos yan.
Balik magbabaya pa kanini, boss, ne.
Ayan, tapos na po. Yung P V C panel natin dito, installation. Tsaka yun dito. Ano lang po niyan? Pintura. Mga pintura naman po yung papasok ngayon. Ah, para malinis na to. Tapos na ang ceiling installation, P V C panel. Yan, malinis na mga boss. Malinis na si Boss Mark. Tapos sa taas, yung panels ni Master George. Update po tayo. Ayan ah. Tapos, pa-flooring muna natin to. Bago tayo mag-tiles bukas. Po-flooring na to. Tiyaga-tiyaga lang mga boss. Matatapos din to. Tiles installation dito sa second floor. So ayan mga boss, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Ayan yung Plaza San Agustin Kaingin Project Update. Ah, pinapagawa ni Boss Pogoy. Okay, maraming maraming salamat po. God bless.